Ano yan nilalagay niyong kalang?
Tangkay ng talbos ng, ano, tangkay ng talbos ng kamote.
Tangkay ng kamote.
Mm.
Ay, pinagtatalbosan ng kamote, yung pinat- pinakatangkay.
Mhm.
Bakit yun ang nilalagay niyong kalang?
Eh, eh, medyo matigas-tigas yun eh.
Ah, matigas.
Mm.
Pare-pareho naman yung space.
Pare-parehas ah.
Pare-parehas.
Mm.
Napakatindi ng Pinoy yan ah. Saan libro nyo nabasa yan na pwede yung tangkay ng kamote?
Sa lolo ko po, noong kapanahonan pa sa Suwita.
Ah, sa Jesuita.
Ah.
Yung mga dumayo ng Pilipinas.
Ah.
Gumawa ng mga bahay na bato, mga simbahan.
Mm, yun nga ha.
Structure.
Mm.
Yung mga Pinoy, ano, tangkay ng kamote, ginawang, ginawang pangkalang sa bricks.
Pangalan. Mm.
Vigan tiles. Okay.
Bricks out, bricks. Vigan tiles na ginawang kwan.
Vegan tiles, ginawang bricks.